Ayan mga katropa, naglalakad na naman tayo dyan. Lakad tayo ng lakad mga katropa. Ayan. Kung sa Maynila tayo katropa, ang pinapasyalan natin, Global City ng Taguig, Mall of Asia. Yung Mall of Asia, SM MOA.
Wow naman!
Yan tayo namamasyal noon.
Wow! Wow!
At saka lahat ng mga magagandang view, lahat ng mga magagandang mall ng Manila, dyan tayo namamasyal noon mga katropa. Pero ngayon dito muna tayo mamasyal mga katropa. Yan, pupunta tayo ngayon dyan sa bukid. Pasyal lang ng pasyal mga katropa. Lakad lang tayo ng lakad dyan. Ayan, lakad tayo, lakad.
Tao dito kay Kuya Magno.
Lakad tayo ng lakad dyan, tropa. Ayan, oh, ayan. Sige lang, sige lang, lakad. Ayan, ano yan? Palayan yan, tropa. Ayan, oh. Oh, pilapil. Ayan, yan. Yan, dyan kami nagtatanim. Tapos, ayan, pupunta na tayo ngayon dyan sa masukal na yan, katropa. Ayan, oh, yun, oh. Oh, oh. Ayan, pupunta tayo dyan. Ayan, oh. Oh, lakad tayo ng lakad dyan, mga katropa. Lakad tayo dyan. Ayan, oh. Wala, mga katropa, pag maglalakad kayo sa mga ganyan, mga katropa, ingat-ingat kayo rin, baka may mga ahas dyan, oh. Masyadong masukal, mga katropa, oh. Oh. Ayan, oh, lakad lang kayo ng lakad dyan. Mekos-mekos, lakad lang ng lakad, mga katropa, oh. Ayan, oh. Oh. Para kayo nag-hiking yan, katropa. Yung mga umaakyat ng bundok, mga katropa. Ganyan ang mga ginagawa nila, ayan, oh. Sa masukal na daanan sila dumadaan, ayan.
Hoy!
Talungan yan, mga katropa. Sobrang ano na, oh, madamo na, oh. Hindi na kasi naalagaan yung mga talong na yan, kaya ganyan ang itsura, mga katropa.
Nagawa mo dyan.
Ayan. Lakad pa tayo dyan. Mekos, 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 lakad-lakad lang ng lakad. Hanggang sa marating natin yung
Punta ako dito. Dito, kay Kuya Magno.
mga taniman ng mga kamatis, katropa. Ayan, oh. Sige lang, lakad lang.
Yung video muna tayo.
Lakad lang tayo dyan. Lakad lang tayo ng lakad dyan. Oh, ayan, oh. Oh. Sige lang, lakad lang.
Ayan. Ayan, palayan pa rin yan mga katropa. Ayan, oh, lakad ka lang ng lakad yan. Palayan lang yan mga katropa. Sige lang, lakad ka lang dyan. Lakad ka lang ng lakad mga katropa. Ayan, oh. Oh. Oh, sige, lakad pa. Mekos, mekos, lakad, lakad. Lakad lang ng lakad. Mekos, mekos na yan. O yan, oh. Tingin-tingin pa sa camera mga katropa. Ah, malapit na tayo dyan sa pupuntahan natin mga katropa. Palayan niya na hindi na tinataniman, no. Ayan, oh. Ah, siguro yung may-ari niya na busy pa. Hindi pa tinataniman. Hindi pa pinapatubigan mga katropa. Ayan na, papalapit na tayo doon sa pupuntahan natin, no. Ayan na mga kamatis mga katropa. Ayan, malapit na. Sige pa. Ayan, bandang kanan dyan, tropa. Mga ano naman, mga ampalaya tanim dyan. Masukal na masukal, oh. Ayan, oh. Oh. Sige lang. Lakad lang ng lakad mga katropa. Ayan, ampalaya yan, tropa. Maraming ampalaya yan. Ayan, dumating na tayo dyan. Ayan yung pupuntahan natin mga katropa. Puro kamatis yan. 4, 14, 14 na pitak. Ibig sabihin ng pitak, yung lawak ng palayan, tropa. Ayan. Ayan, ganyan kalawak yan. Hindi na natin na-interviewin yung nagtatanim dyan, tropa. Kasi nagtatali pa lang sila. Ayan, yung mga nakatumba, mga tropa. Oh. Di pa masyadong, wala pang tali mga katropa yan. Ayan, di pa maganda tingnan. Yan, hanggang dito lang muna ang video natin sa araw na to mga katropa.